CESAR Montano, isiniwalat ang tinatagong relasyon nina Sunshine Cruz at ATONG Ang. Nagbigay ng pahayag si CESAR Montano tungkol sa umano'y relasyon ng kanyang dating asawang si Sunshine Cruz at negosyanteng si ATONG Ang. Ayon sa aktor, matagal na raw niyang naririnig ang balita ngunit ngayon lamang niya napagdesisyonang magsalita. Sinabi niyang nais niyang linawin ang mga espekulasyon at maging tapat sa publiko. Inamin din niya na hindi ito madali para sa kanilang pamilya, lalo na para sa kanilang mga anak. Sa kabila nito, iginiit ni Cesar na wala siyang sama ng loob kay Sunshine. Umani ng iba't ibang reaksyon ang kanyang pahayag mula sa mga netizens. May mga sumang-ayon kay Cesar, habang ang iba naman ay nanatiling neutral. Hindi pa nagbibigay ng komento si Sunshine Cruz ukol dito. Patuloy naman ang pagsubaybay ng publiko sa isyong ito. Sa kabila ng kontrobersya, nanatiling positibo si Cesar at sinabing importante ang kapakanan ng kanilang mga anak.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.